Manguuto na naman tayo guys, manguuto. Di ba? Manguuto na naman tayo. Ay ko. Ah, guys. Oh. Asim kita. Ayo ah. Oh. <laughs> Ah, Lazim mudir kita.
مدير كويس.
La. Mudir Mudir kwes Lasim fi ala tul Pepsi.
مية مية.
Ayo, sim sim ana company. Fi mudir ala tul fi Pepsi. Ayo. Lasim. Ayan guys, may uutuin na naman tayo guys yung mga ano dito guys. So ayan na mga guys, ayan na mga katupak.
Okay.
Okay. Ayan na yung ano nila ni Mang Jack saka ni Mang ano Roy. Ha?
Ginagawa ka na yung butter drill, eh, no?
Doon sa kanila, oh, Sadik oh. Sadik miyaw miyaw. Sadik Sukol. Andun, yung nagamit ni Joby. Ano yun? <laughs> Ha? Ayan na mga guys. Ano yun mga guys? Ha? Hello guys. Job, pera mo na yan, Job. Kasi hindi may ano ni Karen yung ano, tubo. Yan. Yan mga guys, oh. Ayan, check yung mga bakal nyo. Okay yung bakal nyo. Kaso sa salamin, yun ang hindi okay. Ayan, oh, si Boy George, oh. Ayusin mo, George, ha. Ayan, yan mga guys. Mga kaibigan natin dyan. Ah. Wala. Ito.
Magkano lahat? Magkano lahat yan?
Ayan mga lode. Ayan si Boy Kulot. Miss na miss na daw niya. Miss na miss na daw niya.
Hindi mo pinadala yung ano ko ah.
Ha?
Motor ko.
Kaya ayan yung stainless nila ni Mang Roy, oh. Oh, too much nice. Ayan, oh. Yung handrail nyo guys, very nice. Very nice siya. Oh, tuwid na tuwid. Eh, silipin mo dito.
Diba, nice?
Very nice, very nice.
Very nice, diba? Oo. Ah, sadik, oh. Oh. Ito, isang taon na to dito, hindi pa natapos tong ano nila dito. <laughs> Ito yung ginagawa nila dito sa labas. Ginagawa sila sa labas. Ayan. Ay, nakalambitin dyan kayo. Too much dangerous yung mga nakalambitin sa labas, oh. Oh! Kira, kira, lasim, aywa. Okay. Oh. <laughs> Mia, Mia. Mia, Mia talaga. Ang taas niyan. Taas niyan guys, oh. Diyan sila nakasakay dyan sa baba. Oh. Kaya too much dangerous din yung ano nila. Mas dangerous yun ginagawa nila kaysa amin naman. Kaya yung ginagawa nila dito. Ang salamin namin dito, hindi maano ah. Ang haba.
PDA میں لانا کام ہے کوئی۔
Oh.
مدیر، مدیر، مدیر۔
Ah, mudir. Mudir, kabir, oh. Oh.